Kuya, pasahin digdi ang Salvacion Lupi.
Digdi yaw. Yan po. Hali kuya.
I iyang likuan na yan?
Iyo.
Iyan na yan?
Tuloy-tuloy niya lang po yan.
Ah, sige, sige. Salamat! So, ayan, good morning guys. Dito tayo ngayon sa Lourdes. Papasok tayo ng Salvacion Lupi. So, ayan. Magandang umaga po sa lahat ng taga Lourdes at saka Salvacion Lupi. So, ayun, magandang umaga rin po sa nag-request sa atin na papasyalan yung Salvacion Lupi. So, ayan, first time kong pumasok dito sa Salvacion Lupi. <laughs> Hindi ko kabisado ang daan dito, pero sige, tuloy lang. So, ayan, magandang umaga po sa inyong lahat. At shoutout po sa lahat ng makapanood ng ating video. Ayan, yung biyahe natin papuntang Salvacion Lupi. Ah, ang ganda naman pala yung tanawin. Hindi ko lang sigurado kung mais yan. Parang mais nga. Kaya pala hindi nawawala ng mais sa ano, dito sa may tapi. Siguro dito galing yan. Nakikita ko na naman yung sama ng panahon ah. Yun oh. Ito sana yung magandang paliparan ng drone. Kaya lang wala tayong drone. <laughs> Wala tayong mapapalipad. Napakaganda. So yan, mamaya makikita natin yan. Paakyat kasi ngayon eh. Makikita natin yan pagpababa na tayo. Grabe naman talaga yung daan dito.
Salvacion Elementary School. So yun, inunahan na natin yung titinda ng isda. Baka maging tendero na rin tayo ng isda niyan. <laughs> Salvacion Elementary School, shoutout mo sa principal, sa teacher and staff, lalong-lalo na sa mga estudyante. Yun, shoutout po sa inyong lahat. Nabigla ako dun sa lubak. <laughs> Akala ko dire-diretso maganda yung daan. Gaano ka kaya kalayo yung sentro ng Salvacion? Ito na siguro. So ayan, ito na siguro yung sentro ng Salvacion. Ikot-ikot lang tayo tapos balik na tayo. Ano ba tayo ikot dito? So yun yung ano nila. Ito yung barangay hall yata. Ano ba? Sige, ikot tayo. So yun, shoutout na lang po sa lahat ng madadaanan ko rito. Sana mapanood nyo itong video na to. Madulas. Talagang pinunta ko pa yung dulo ah. So ayun, sa nag-request po ng Salvacion Lupi. Ayan. Umikot pa ako hanggang dito sa chapel. Ito yung chapel nila. Picturean po. Pre. <laughs> Ayan yung kaibigan nating rider ng J N T. So ayan, so yung Salvacion Lupi. Pabalik na po tayo. Yan, nakaikot na tayo. So ayun, shoutout na lang po sa lahat ng taga-poblasyon. Poblasyon Salvacion Lupi. Ano ba? Ano bang ginagawa ko sa poblasyon? <laughs> Ayun, maganda naman po pala yung ano, uh, barangay ng Salvacion. Yung sentro nila. Di gaanong kalakihan pero okay naman. So yun sa nag-request po ng Salvacion Lupi. Ayan, maraming maraming salamat po. Buti na lang maganda yung panahon. <laughs> Ayan, ito yung sabi ko. Paakyat kasi kanina eh, kaya hindi natin masyado makita. Eh, ngayon, pababa na. Ayan. Parang overlooking ba? Ayan. Hindi lang ako magpipipihit ng ulo ko kasi baka malaglag ako dito. Ano eh. Siyempre hindi ko na makita yung daan. Napakaganda. Di ba? Ayan, pababa na tayo ng Salvacion Lupi. Ayan o. Diba? <laughs> Parang ang sarap pagkabit ng duyan dyan sa mga punong yan. So ayun, shoutout pala sa lahat ng ano, ah, nagko-comment, nagla-like, and nag-share ng ating video. Lalong-lalo na sa mga nagpo-follow, maraming maraming salamat po. So ayan. Dito sa kabila, puro palayan. Sa kabila, puro maisan. Ayan. Ayan o, dito sa kanan, puro mais. Hindi yata ako sa video, mataas na ang damo eh. Basta dito sa kanan na to, puro yan ano, puro yan tanim ng mais. Mamaisan yan. Ayan o, palayan dito sa kabila oh. Ay, shoutout kina sir oh. Nakabili na ng isda si sir, ulam. So ayun guys, hanggang dito na lang yung vlog natin para ano, Salvacion Lupi. So ayan, see you po sa next vlog. At maraming maraming salamat.